Grabe naman, no.
Oo, hindi.
Sabi, bago ba yan, boy? Parang brand new, pati head na na.
Brand new yan.
Gilas.
Palang kahapon, nagawa tayo.
Pag alam ang parating yung gastos, nakakalungkot talaga. Nang lalata na, puta, ano ba yan?
Sahod mo, quinse pa.
Ang tagal pa ng sahod. Ah, malapit na mga bonus-bonus nyo. Kakaroon na tayo dyan. So, meron tayo dito, another motor ng Siga.
Uy, may thirty man.
Okay, Siga. Usong-uso ngayon yan eh, no? Siga.
Pero hindi naman tayo.
Sigamit lang.
thirty-two man.
Tingnan nyo. one plus, ilan to? ten, two, three, four. So, ang odo nito, one hundred thousand, ay one hundred ten thousand two hundred thirty-four. Yan. Tibay, no? Honda Click na version one. So, ang problema nito, hatak-hatak na pagdating dito.
Siga, siga.
Siga din yan, siga. So, hinatak na lang galing ng Antipolo. Kasi regular customer ko yung naghatak. So, dito na dinala. So, ang ano nito, hindi siya umaandar. Bigla na lang daw. So, wala na, deads.
Bawal ito.
Ah, check namin ay. Anong problema, boy? Ba't hindi umandar?
Putol yung sides.
Putol yung side stand switch. So, yun lang, no? So, pagka po gano'n na walang redondo, uh, walang kahit na anong response yung starter, ang unahin niyo po i-check lagi yung side stand switch. Baka po nginatngat ng daga. Uh, pagka po walang response. Lalo na yung mga ganito, mga Click, Aerox, N MAX, mga mga naka, wala nang starter motor. Yon, check nyo lagi agad yung side stand switch. Baka nginatngat ng daga. So, ito na tayo. Ang talagang main issue niya, kung bakit niya dinala to dito, kasi nga, bukod sa hindi umaandar, is mapakalakas na raw magbawas ng langis. Pagka nag-change oil sa halos wala nang natitira. So, bakit nagkaganon? So, ito po. Ayan. Kita nyo naman, di ba? Nogsu. Yan. Sunog na sunog. Yung oil ring niya, pakat na. So, yun lang is, hindi na nakakadaan dito sa oil ring. Ayan, may butas doon yan sa loob. Yun, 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 may tatlong butas doon yan. Ah, doon dumadaan yung langis para mabasa itong piston tsaka itong mga piston ring. Ang problema, barado na, pakat na. So, hindi na siya uh, nalulubricate ng maayos. Kaya yun langis, ayun, nasusunog na. Ito yun, basa yung ibabaw, isa yung palatandaan. So, napaandar naman namin to. Tahimik naman, yun ang kagandahan dito, matibay yung ano, matibay yung uh, connecting rod, at saka yung sigunyal, oh. Kahit medyo sunog yung loob. So, tahimik naman. So, i-check natin yung kanyang block.
Ayan o. Ayan o, maingay. Maingay yung ano namin, Vespa. Vespang ano. Ayan, kita nyo naman, di ba? Ayan o, may mga hukay-hukay na siya. So, obligado na po itong palitan pag ganito. So, itatop overhaul namin to. Papalitan namin lahat to. Uh, black piston, piston ring, piston pin, mga gasket. Ah, importante po ito. Pag po mag uh, tatop overhaul kayo, make sure na papalitan nyo na po ito, no? Huwag nyo na pong kakalimutan. Huwag nyo nang tipirin kasi magdodoble gastos lang po kayo. Magdodoble gawa lang kayo. Tapos ito, hanggat maaari, ipa-repaste nyo po ito, no? I-repaste nyo para siguradong walang bulwak pagka yung uh, nabuo nyo na siya. Tapos, yung mga o-ring na ganito, yan, palitan nyo na yan para iwas leak. Uh, bawas problema. So, matibay siya, no? one hundred ten thousand tinakbo, pero yung water pump niya, oh, hindi pa nagkakaproblema. So, umaandar pa rin naman. Nagkataon lang na naputol yung wire ng side stand switch. Kaya hindi na umandar. Pero kung hindi siguro naputol yan, baka hindi pa pagawa to eh. <laughs> So, kung kayo mga customer namin, yung mga siga, sigamit lang. Ay kami siga din. Diba? Sigawa ng gawa lang. Ha? Kaya sigamit ng sigamit, kami sigawa ng gawa. Okay lang sa amin yan, walang problema. Sirain yun, sirain yun. Para meron kaming ginagawa na. Huwag kayo mag-change oil. Ha? Huwag kayo mag-change oil. Huwag kayo mag-maintenance. Huwag niyo pabuksan yung panggilid nyo. Oh, di ba? Para siga kayo talaga. Sigamit ang gamit. Kami naman, sigawa ng gawa lang din. Paano lang tayo eh? Paikot-ikot lang para tayong gulong. <laughs> Ikot-ikot lang tayo. Okay, hanggang dito na lang po ano. Mamaya papakita na lang sa inyo pagka nabuo na to. Tsaka ano, kung minsan hindi ko na rin napapakita pagka buo na eh. <laughs> Eh, may ginagawa pang iba eh. Kinakapos na tayo ng oras sa video tsaka mahaba masyado. Alam niyo naman, dal-dal-dal-dal ko dito. Peace!
Yung saan? Yung hindi pwede pa.
Ah, ulam na yung pinag-uusapan niya. Ito, ulam. Oh, ulamin niya to. So, ito na yung mga parts niya, no? Meron na tayo dito bagong block. Ah... Uh, head gasket, base gasket, piston pin, valve seals, dalawa.
Tikman mo yung sabaw.
Yung kanyang piston, piston ring. So, eto, na-repaste ko na tong uh, cylinder head. Yan, yan, yan. Yan. Nire-repaste na namin lagi yan kasi nakakabwisit yung pagbuo mo. Meron ka makitang bulwak-bulwak. So, yan na. Papalitan na namin lahat yan. At, uh, binibidyo ko lang para makita na may-ari. Di ba? Kasi alam niya na talagang pinalitan. Okay, okay!
Okay na, what happened?
Okay, ayan na. Oh. <laughs> Okay, good na good. Ayan. Tingnan natin kung may bumubula-bula. Wala naman. Goods na goods yung ano niya, oh, radiator. Oh. Okay na yan, okay na yan. Ayun na. Goods na, pwede na kuhanin.